Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. At kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe. So ayan guys, for today's videos, nandito na naman tayo sa tabi ng gubat guys. So ayan, so kukuha po kasi ako ngayon ng tinatawag namin na ubi ng gubat. Ayan, so ito po pala guys yung aking lalagyan. So lalagyan ko po ng tinatawag namin na ubing gubat. So tara na! So ito pala guys yung daanan ko papunta doon sa kukuhaan ko ng tinatawag naming ubing gubat. So medyo ma ano yan dito guys. Medyo masukal, ayan. So hanap muna tayo ng ubing gubat. Hindi rin ko hindi rin po kasi basta-basta guys makikita yung kukuhain ko ngayon na tinatawag naming ubing gubat. Kailangan hanapin mo pa siya guys. So ayan, hanap tayo ng ubing gubat. Hanap tayo dito. Wala. Tapos bababa tayo dito guys. Hanap tayo dito. Baka sakaling meron tayong makita na ubing gubat dito. Ugis ubi rin siya guys, pero iba, magkaiba lang talaga sila ng ano tinatawag naming ubing gubat. Kasi yung ubi guys, tinatanim yun siya. Tapos yung kukuhain ko ngayon, kusa lang siya guys tuma, tumutubo dito sa mga gubat. Dito, hanap tayo dito. Baka sakaling meron guys. Hindi ito. Dito lang talaga yan siya tumutubo sa mga tabi ng mga tiring. Ayan. Ganda talaga dito guys sa probinsya guys, oh. Sobrang tahimik. So ayan guys, bababa tayo dito sa ilog na to dahil doon sa inanapan natin kanina, parang walang parang walang ubing gubat guys yung tinatawag namin na kukuhain ko ngayon. So ayan guys yung binaba natin kanina. Medyo malalim. Pasok tayo dito guys sa, sa loob ng mga tiring guys. So guys, ito na po pala yung mga tina- tinatawag ko sa inyo na ubing gubat guys. Ayan guys. Magkaiba po talaga sila ng itsura ng ubi talaga tsaka yung ubing gubat guys. Ayan. Linisan natin siya.
So ayan na siya guys. Ganito po pala guys yung itsura niya guys. Yung itsura ng dahon niya. Ayan. So ayan na guys, ukayin na po natin yung ubing gubat guys. Ito na siya guys. Linisan muna natin siya bago natin siya ukayin. Aray guys. Sobrang liit ng ano niya guys. Laman niya. Ito na siya guys oh. So ano pa tayo? Ganap pa tayo ng ganito guys. Tinatawag naming ubing gubat. Ugis ubi rin siya guys, pero magkaiba lang talaga sila. So ayan guys, pasok tayo dito. Ayun guys, nakakita na naman tayo ng ubing gubat. Ito siya guys. Ayan. Guys, huhukayin na natin siya. Tanggalin muna natin yung ano niya. Ayan. Ayun. Parang malaki to guys. Medyo malalim siya guys.
Sobrang lalim guys. Pero tiyaga lang. Yan talaga yan guys. Bunutin, bunutin natin guys. Yun, parang marami siyang ano. Aroy, may nabulok. Yan guys, ito na siya guys. Ganito na po guys yung itsura niya guys. Ayan. So, linisan na natin siya. Tanggalin, tatanggalin natin guys yung mga nabulok. Yan guys, ganyan yung itsura niya guys. White na white siya. So, ito na siya guys. Yan guys, sa isang puno lang guys na ano ganito, marami ka nang makuha na laman niya.
Guys, ganito po yung kinukuha namin dati kapag wala kaming bigas. Pumupunta po kami sa gubat para magkuha ng ganitong tinatawag namin na ubing gubat. Guys, kapag wala talaga kaming bigas, pumupunta kami dito nila ano, nila ate para makakuha lang ng ganitong klaseng tinatawag naming ubing gubat. Itsura, para rin siyang ubi guys, pero magkaiba lang talaga sila. Ayan. Oh. Tingnan natin siya guys sa lalagyan guys. Ayan. So okay na yan guys, marami na yan. Baka kulang pa siguro to ah. Dagdagan pa natin. Hanap pa tayo ng iba, baka meron pa guys. Pasok tayo dito sa gubat na to. Ayan. Ito guys, meron tayong nakitang isa. Ito siya guys oh. Ayan. Ganyan, ganyan lang guys yung mga itsura niya. So, ayan guys. Okay na natin. Ayan guys, okay na natin guys. Parang babaw-babaw lang to. Malalim pa. Kunting tiis lang. Malaki nga guys. Malaki yung laman niya. Oh. Medyo malaki-laki to guys. So, ayan na guys. Linisan na natin.
Ayan guys, hugasan na po natin yung nakuha nating ubing gubat sa dito sa tubig para pag-uwi natin, ano na lang, biyak-biyakin na lang natin siya guys, hindi na siya mahirap ma hindi na, hindi na tayo magbalat-balat pa. Ayan. Sama na natin yung lalagyan. Saka babalatan na rin natin dito guys. Lagay lang natin dito yung lalagyan. Dito pala. Ayan. Hugasan natin to. Tsaka babalatan na rin natin to, babalatan na rin natin diretsuhan guys yung ano, yung tinatawag naming ubing gubat na to guys. Sino tayo guys, balatan na natin. Guys, dito na naman tayo dadaan ulit sa dinaanan natin kanina. Medyo malalim-lalim to siya.
Uwi na tayo. Marami-rami na rin po yung nakuha natin guys na ubing gubat. So ayan guys, so ito na po yung mga nakuha natin kanina na tinatawag naming ubing gubat. So ilalagay na natin siya dito sa maiwagang lalagyan ko na kaldero na sobrang puti guys. Kasing puti ng mukha ko. Hindi ah, joke lang guys. So lalagay na natin siya dito. Iwa-iwain muna natin. Ayan. Guys, lagyan na natin siya ng sabaw. Sabawan na natin siya. And then, isasalang na natin mamaya maya. Salang na po natin yung tinatawag naming ubi gubat. So, ito po yung, ito lang po yung mga sinasalangan namin. So, pinapanggatong po namin ngayon guys ay yung palapa lang po ng mga nyug. Ayan, so wala pa po kasi kami nakabili ng uling guys. So, ito lang muna. Tungan muna natin siya ng ano. So, ganito talaga yan guys yung itsura ng kahoy kapag wala kang uling. Kapag ito yung pinapanggatong mo guys, sobrang itim talaga ng kaldero. Pero mabilis lang naman siya tanggalin yung mga itim na yan guys. So yan guys, so ito na po yung mga kinuha natin kanina na tinatawag naming ano, ubi ng gubat. Ayan, so ito na siya guys. Ayan. So kakain po kami. Ang kasama ko po ngayon si Ate Jumrate Vlog.
Hi guys.
Ayan, tsaka yung mga anak niya, si Asrin, si Junabi, tsaka si Anwar. Ay Anwar. Ayan.
Bye. Sa kanya bye na daw.
<laughs> Bye na raw agad guys. So tayo na. Kakain na tayo. So ito sa'yo, an ano, Anwar, bigyan mo si Asrin. So ito sa'yo ate. Dito ka na.
Tayo.
So tara na guys, kain na tayo.
Yan.
Bago tayo magkain, bismillah.
Tayo lang nagbismillah, sila kumakain na. Mamaya sab sobrang kumakain kami.
Nauna na sila.
Yung palawag tingin ko ng plato ay ubus,
Kumakain na pala siya. Nauna na siya guys. Hindi na nagsabi-sabi.
ubus na yung saging.
<laughs> So ano masasabi mo sa mga nanonood ng video natin?
Tigas.
Kahit simple lang yung mga content natin.
Um, wala akong mabanggit. <laughs>
Ayan guys, maraming maraming salamat po sa mga nanonood ng video. So ayan guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa nanonood ng video ko at saka video ni ate. Hindi ko po alam guys kung paano talaga, kung paano magpapasalamat sa inyong lahat dahil kahit ganito lang po yung mga kino-content namin, hindi po kayo nasasawa sa mga video namin.
Pinapanood nyo pa rin po.
Pinapanood nyo pa rin po. At saka maraming mar- sobrang maraming salamat po sa inyong lahat.
Sobrang man anong luto ito.
Kaya nga malambot masyado.
Mm-mm.
Ah, sa akin matigas.
<laughs> Ano? Matigas na saya?
<laughs> Surtihan mo yan. Palitan mo na lang.
Hindi.
Mm. Guys, kain tayo guys.
Ulit tayo.
Hanya raw mainit.
Ma. Ma.
Masaya siya guys. Sabi niya, mwah! Mwah!
<laughs> Bulaga.
Bigas. Bigas.
Minute.
Mm. Anong gawin dito? Mm. Mm.
No. Di bigas yang word.
So ayan guys. So ayan guys, sana po na, nagustuhan niyo po ang panonood ng video namin ni Ate Jumrati Antani Vlog. At kung bago pa lang po kayo sa aming YouTube channel, don't forget to subscribe and bye!
Subscribe and bye-bye!